Gusto ko tong simulan sa isang tanong. Kung alam naman natin na mamamatay din tayo, ba't ginagawa pa rin natin yung mga bagay na hindi nagpapasaya sa atin? Parang ang hirap sagutin pero ito ang realidad ng buhay. Ganito lang ba talaga ang buhay sa mundo? O sadyang ganito lang talaga ang nakalaan para sa atin? Dadaan lang ba tayo at lilipas? Nakakatawa no, pero kung tatanungin niyo ako, hindi ko rin alam. Kaya ang video na ito ay ginawa ko dahil kahit lamang sa ganitong paraan ay makapagbigay ako ng inspirasyon at maging makabuluhan sa nakikinig ngayon, lalo na sa mga kabataan. Marahil ang iba sa inyo ay hindi ako maintindihan pero nung mga nakaraang taon, naging mahirap sa akin ang lahat. Naging masakit, naging mabagal, na tila ba parang humihinto na ang mundo. Isa lang nararamdaman ko, ang pagkabigo at pagkalungkot sa buhay. Kaya lagi kong hinihingi sa Panginoon na Ama na nasa langit, gamitin mo po ako. Gamitin mo po ako na mapakita ko ang totoong kabuluhan ng buhay. Pero kahit ako, hindi ko alam kung ano ba talaga ang layunin ko sa buhay. Parang hindi ko kilala ang sarili ko. Gusto ko lang sa ngayon maramdaman ang mundo. Ang lupa, ang hangin, ang tubig na umaagos kasabay ng mga huni ng ibon. Dahil alam ko na darating ang araw na hindi ko na magagawa ang lahat ng yon. Isa lang ang alam ko sa ngayon, ang kailangan nating magpatuloy. Dahil sa buhay na ito ay mabibigo pa tayo ng maraming beses. At sigurado ako doon. Hindi man natin maintindihan sa ngayon pero malalaman mo din ang dahilan kung ba't nangyari sa atin ang lahat ng to. Ang sarap kaya mabuhay. Kaya kahit andito ako sa malayong lugar na aking kinalalagyan ngayon, kung isa ka man na nakakaramdam ng gaya ko o nakakaranas ng ganto, kailangan mo lang huminga ng malalim at magpakatatag. Ang video na ito ay tawagin nating paghahanap sa sarili. Kung mawala ka man, okay lang yon. Hanapin mo lang ang mga bagay na nagpapasaya sa'yo.